Sa pangalan ni Jesucristo, pumasok.
Kayo gumagawa nito? Ilan kayo gumagawa? Kaya ako kailangan ni Mami.
Basta pahintulot mo pagtawagin ang mga bata.
Ba't hindi? Papahirapan kita, papatayin kita. Sino ah? Taga saan ka?
Kung sino man ang gumagambala kay Eileen Constante, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum pigabit picatum pistilar manarim, in Diyos name, pasok ang gumagambala kay Eileen Constante ngayon din. Puh! Galawin mo yung rosary, bro. Alimatam. Puh! Sige, pagpag. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan. Pagpag. Baklasin mo, gamitin dalawang kamay. Sige, pagpag. Sator arepatet.
Dalawa.
Sino man gumagambala kay Eileen Constante, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos.
Lahat. Lahat.
Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa amatam, limotami, pasok yan.
Lahat. Sa likod.
Puh!
Lahat. Lahat.
Alisin mo nilagay mo dyan. Tatanggalin mo ba? Ah, sagot. Tatanggalin mo ha.
Sagot. Tanggalin mo ba?
Tatanggalin mo ha.
Sagot.
Tatanggalin mo ha. Sige, kausapin niyo po.
Tatanggalin mo ha?
Sino ka?
Sino ka?
Tanungin niyo kung inggit o galit.
Sino ka?
Sino ka?
Sino ka?
Sino ka?
Ah.
Tanungin niyo kung nainggit ba siya o nagagalit.
Koto. Bakit ka nagagalit?
Bakit ka nagagalit?
Nainggit o nagagalit. Tanungin niyo kung inggit ba o galit. Paktum.
Bakit ka nagagalit?
Galit.
Galit.
Sige, tanggalin mo.
Inggit o galit?
Baklas. Baklas.
Inggit. Galit.
Baklas.
Ba, alisin mo.
Sige, tanggalin mo. Pagpag mo. Alisin mo yung nilagay mo dyan sa taong yan.
Dali mo lahat. Alisin mo lahat yan. Lahat. Walang matitira.
Diyos na lahat, Diyos na Pactum
Sa likod, katawan.
Tanungin mo kung bakit ka nagagalit.
Bakit ka nagagalit? Ha? Inggit o galit?
Pasok ang mga nasa.
Bakit ka nagagalit?
Puh!
Ha? Bakit ka nagagalit? Inggit o galit?
Puh!
Sagot. Sagot.
Al, gagaling ba yung taong yan ngayon?
Puputok.
Gagaling siya? Ha? Gagaling siya ngayon?
Gagaling siya. Gagaling siya. Bakit ka nagagalit?
Alisin mo yung nilagay mo dyan. Alisin mo ba yung nilagay mo? Alisin mo ba?
Lahat. Lahat. Alisin mo ba yung nilagay mo?
Ano ba yan? Nainggit ka ba sa kanya?
Bakit ka nagagalit sa
Nagalit?
Nainggit ka o nagagalit? Ha? Puputulin ko to. Sumagot ka.
Nainggit po.
O bakit? Bakit ka nainggit? Bakit ka nainggit? Ha?
May boses siya sa sa anong tao.
Ano?
Sa anong tao.
Ano?
Sa bagay-bagay na tao na inaano niya sa mga tao.
O. Ano?
Palagi siyang maraming kinakausap na tao.
O, ibig nainggit ka. Ah.
Si
Wala.
Bakit ka naiinggit?
Wala.
ikaw
Kinainggit ba yung gano'n? Yung may sa ibang tao?
ikaw ba ikaw ba may gawa niyan o may may binayaran ka?
Ha?
Ikaw may gawa ba niyan o may binayaran ka? Ah. Tanungin niyo bro kung tanungin niyo po bro kung may binayaran ba siya o siya may gawa.
Sagot. May binayaran ka ba o ikaw yung gumawa? Ha?
Wala po.
Ha?
Wala.
So ikaw ang gumawa.
Ikaw ang gumawa mismo? Ha?
Opo.
O, ba't mo ginawa ito?
Ano ka mangko ano ka mangkukulam, mambabarang?
Ano ka? Mangkukulam mo mambabarang?
Sagot.
Ha?
Di mo magustuhan ang gagawin ko sa'yo.
Ano ka? Mangkukulam mo mambabarang?
Sagot.
Sagot. Sagot.
Inutos ko lang po yun.
Ah, inutos daw lang.
Ah, wala kang binayaran, inutusan mo lang.
Inutos lang.
Nag-utos ka lang. Ah.
Opo.
Sige.
Opo.
Sator Arepo Tenet Operatas, tinatawag ko ngayon din kung sino man ang mangkukulam o mababarang na inutusan upang gambalain ang taong ito at mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Amatam limutami kontra bistam pasok ang inutusan na mangkukulam o mababarang in Jesus name. Puh! Oh, ikaw, anong ano mo? Anong klase ka? Mambabarang ka ba? Mangkukulam ka? Ba't mo ginambala yan?
Sagot.
Ah? Ba't mo ginambala yan?
Puputulin ko to. Sagot ka.
Sumagot ka. Ano yan? Papahirapan mo? Papatayin mo? Sagot.
Sagot. Ano?
Pinahirapan ko lang po siya.
O, tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya.
Oo.
Tanggalin mo.
Lahat, bilis. Lahat. Lahat. Lahat.
Anong gamit mo?
Ayoko na may matitira dyan, ha.
Anong gamit mo? Kandilang itim o manika?
Gamit mo. Anong gamit mo daw?
Kandilang itim o manika?
Ha?
Nasa isip lang
Ah, sa isip lang.
na
Sige, baklasin mo. Baklasin mo. Tanggalin mo lahat yan.
Bili, lahat.
Wala kang ititira dyan. Kailan gagaling yan?
Lahat. Kailan gagaling yan? Ha?
bukas na rin po.
Anong bukas? Gusto ko ngayon magkaroon ng pagbabago yan.
Ha? Gusto ko ngayon para mapu... Gusto mo putulin ko to? Oo. Tanggalin mo lahat yan.
O, dalawa kayo dyan.
Lahat.
Magtulungan kayong dalawa. Inutusan ko kayo sa pangalan ng Panginoon Kristo. Dalawa kayo. Magtulungan kayo. Tanggalin nyo nilagay nyo dyan.
Lahat. Tanggalin niyo lang. Sabi niya ako.
Tanggalin nyo yan dalawa kayo.
Lahat.
Magtulungan kayong dalawa dyan. Walang iya kayo.
Nainggit kayo sa tao. Ginaganyan nyo.
Oh.
Kailangan gagaling yan ngayon. Intindihan nyo ako. Ah, naintindihan nyo ba ako?
Opo.
Tanggalin nyo lahat yan. Wala kayong ititira dyan.
Lahat. Uh,
Taga saan kayo? Taga dyan lang ba kayo?
taga dito lang ba kayo? Ha?
Dati kami nakatira sa Gabon.
Oo. Saan sa Gabon?
Malapit sa kanila.
Oo, malapit sa kanila. Anong ginawa niyo dito? Ha?
Ano?
Ano?
Pina, pagka nag-inom siya, di siya nalalasing.
Pag siya, hindi siya nalalasing.
Ako yung, ako yung suka ng suka.
Ah, natatalo ka sa inom.
Hmm.
Oo.
Na nasa isip, nasa isip ko siya.
Nasa isip mo siya
Na siya ang maghirap.
na siya na maghirap. Eh, ba't pinapahirapan mo? Ha? Pinapahirapan mo?
Malapit kasi sa tao.
Ha?
Malapit sa tao.
Ay, ba't naiingit ka?
Sige, baklasin mo habang kinakausap ka.
Dapat di ka naiingit.
Tanggalin mo nilalagay mo dyan.
Ha? Gusto mo putulin ko to? Ha?
Uh,
Puputulin ko to pag hindi mo inalis lahat yan. Ito ko isang tanong, isang sagot ha. Ha?
oo.
Para hindi ko putulin to. Lahat yan, tanggalin mo. Kung ano nilagay mo dyan, ngayon din gagaling to ha.
Opo.
O, bilis, bilisan mo. Tanggalin mo, para hindi ko putulin to. Lahat, lahat, lahat.
Sige pa. Yung nasa balakang niya, tanggalin mo.
Lahat.
Wala kang iiwanan dyan. Wala kang ititira dyan.
Sa balakang.
Huwag mo nang balikan yan.
Ang laki ng sa balakang, oh.
Nagkakaintindihan tayo.
Babalikan mo pa ta?
Hindi na po.
Baka balikan mo pa ta, puputulin ko to, papatayin kita. Babalikan mo pa ta?
Hindi na po.
O, dalihan mo, tanggalin mo lahat. Bilis, lahat. Lahat. Lahat, tanggalin mo. Lahat. Lahat.
Pataasin, pataasin mo yung dalawang ka, anong kamay niyan.
Hindi po.
Pahingin mo ng patawad yun sa Panginoon. Taas yung dalawang kamay niyo, humingi kayo patawad sa Panginoon. Humingi patawad.
Gusto mo, hingi tayo sa Panginoon.
Humingi patawad.
Patawad po, Panginoon, hindi ko po.
O sa,
Hindi na po ulit na ginawa ko sa kanila.
o sa taong yan, humingi kayo patawad sa taong yan.
Humingi ka sa patawad sa tao na yan.
Patawad din na Irene. Hindi ko na ulitin na ginawa ko sa'yo. Tigil na ako.
Papakawalan ko, papakawalan ko kayo ngayon ha. Pagbibigyan ko kayo ha. Pag inulit nyo pa yan, ibobote ko kayo. Naintindihan nyo ako.
Opo.
Sagot, gusto mo may bote ni Apo?
Ayoko po.
Gusto mo makulong sa bote?
Ayoko po.
Huwag mo na ulitin to ha.
So, titigilan nyo yan ha.
Opo.
Para hindi mangyari yon, titigilan nyo na yan ha. Huwag nyo nang gambalain yan ha.
Opo.
Wag na, kahit mag, wag, wag na kayo mag-utos.
Titigilan mo yung tao na to ha.
Huliin ko kayo pag nag-utos kayo.
Baka maingit ka ulit.
Opo.
Baka maingit ka ulit.
Hindi na po.
Alisin mo yung inggit.
Ha?
Hindi na.
Sige, pagbilang ko ng tatlo, lalabas ka na dyan. Alis na kayo. Pagbibigyan ko kayo ngayon ha.
Opo.
Opo.
Isa, dalawa, tatlo, alis. Puh, balik, in Jesus name. Gisingin niyo siya sa pangalan niya.
Alin?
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 Kuha po kayo no, uh, baso na may tubig tas konting asin. Tatluhin niyo na pati kay tatay at saka doon sa anak niyo, sis.
Baso. Tatlo. Okay. Hindi. Tatlong baso lang.
Para ano, para makainom rin sila, para makainom rin sila tatay at saka yung anak mo kanina.
Tatlong baso. Opo. Ay, teka, ikaw magbigay kay Tito Jimmy isa. Ayan.
Eh ano niyo sa akin sa ano ah, camera ah.
Opo. Eh, hindi. Tigigisa, ano, tigigisa baso. Kaya ulit-ulitin mo, ulitin mo. Kaya ulitin mo na. Wala na asin. Ayan, meron na sila asin.
Talaga ng konti.
Konti lang yan.
Konti lang, konti lang, bro. Konti lang para hindi maalat.
Oo. Ah, dito, dito. Tat ay, pagtatlohin na natin. Sige, okay na yan.
Uh, pa, pag, para sabay-sabay na.
Sabay-sabay.
Uh, para isang dasalan na lang.
Yan na. Ayan. Sige.
Sige, ano nyo na ha, wait lang ha. Sige, sis, painom mo na sa kanila.
Okay.
Tapos pakiramdaman nila ngayon ng mga sarili nila kung may pinagbago ba.
Okay. Oo.
Tapos, ah, uh, sis, pakiramdam, tayo ka mamaya sis, tapos galaw-galawin yung katawan mo. Tapos tatlong in Jesus name.
Oo.
Ubusin mo po yan ha, ubusin mo.
Tapos tayo ka sis, galaw-galawin mo yung katawan mo. Tapos tatlong in Jesus name.
Ano? In Jesus' name.
Tatlong beses.
In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name.
Ngayon po, pakiramdaman niyo po sarili niyo.
Oh, yun.
Kung ano po pinagbago.
Wala na.
Ano po? Hindi po kanina, hindi po katulad.
Mabigat daw po kanina.
Mabigat.
Ngayon, okay na po.
Opo.
Salamat po sa ating Panginoon.
Ay,
Salamat. Salamat din po doon sa ano, salamat din doon kanina doon sa ano, sa elemento.
Hindi mo na
O ikaw kuya, kumusta?
opo.
Yung ano, masakit pa?
Masakit pa din po, konti po.
Kasi mawala rin yan. Kusang mawala yan.
Ay, mga bukas, mawala. Tulungan tayo. Hindi lang sila magagalit. Kausapin natin si tatay.